O, di ba? May pasapin pa kami. May pasapin tayo. Shout out tayo kay Ante. Napakasipag talaga nito. Grabe. <laughs> Tinahi niya to Sabado at Linggo. Hindi rin nagpahinga. Tapos meron din tayo doon sa kabila.
Natutulog si Ante.
Ayan ang aming manager. Manager! Oh, ito lang yung manager na pwedeng utusan.
Good morning!
I-ano mo na yon. Yan lang ang manager na pwedeng utusan. So, dahil tayo ang naka-in charge sa kitchen, ayan. Make it sure na lilinisin muna natin.
Uy, video mo naman yung ginagawa ni Ante.
Yeah. Ito na po. Magluluto na kami ng sopas at saka ng champurado at saka ng lugaw. So, preparation lang muna, preparation lang muna. Good morning sa inyo lahat. God bless you all. Yan, samahan niyo po kami. Papakita ko po sa inyo mamaya yung mga...
Pakita mo muna yung ating malagkit.
Ayan. So, meron tayong sapin-sapin. Ayan, oh. Punta na dito. Dito muna yan, Joy. Pag morning.
Ay, oh.
Dito muna yan para...
Kukuha muna tayong tray.
Okay, kuha kang tray. So, meron tayong mga sapin-sapin. Ayan. Kutsinta. Marami tayong i-offer ngayon.
Tayo mamaya.
Ayan po lahat.
Wala pa ba?
<laughs> Ah, grabe na pati ako, pogi na rin ha.
Ang pogi nyo dyan. At ang ganda.
Ito, ay, iba to, di ba?
Apo.
Oh, ayan yung mga gagawin natin ngayon.
Ay,
Wag niya muna yan, ante. Mamaya na lang yan.
ano na lang.
Opo.
Hindi, kaya lalagay ko na rin. Meron pa nga akong gagawin, hindi pa nga nagawa eh. Kaya pag ano, alam mo, gabi-gabi naman, nagdala pa ng ano doon. Nire-repair na uniforme. Hindi, sabi ko, hindi ko naman magawa na yun eh, ano. Maaga pa ako iniwan, kunin na lang doon sa Sabado. Para binabad ko pa kasi ng Sabado ng gabi ang mga kurtina eh.
So, ang menu po namin ngayon, meron kaming Big Mac, cheese Big Mac. Ayan po. Tapos may ham and cheese na toppings for only 25 pesos. So, ayan po ang aming isang menu today.
Sa ano, asukal. Di ba?
So, ayan na po yung aming cheesy macaroni bake mac with toppings ng ham and cheese. Hindi ko na po naipakita sa inyo kung paano ko siya niluto. Next time na lang po kasi marami na po kaming customer. So yan, nakagawa na tayo ng 10. So mamaya pa po natin i-refill pag po naubos na po yan. So abangan nyo pa po yung mga iba pa namin lulutuin. Salamat po. Kamusta? Hindi na naman natin na-videohan yung mga customer. Tingnan niya, ubos na ubos oh.
Wala ko.
Ubos.
Ito kamo, wala lahat po yun.
Oink, ubos. Ubos talaga oh. Burger, hotdog bun, siomai, turon. Konti na lang yung turon.
Ito na ano sa alanganin.
Tingnan nyo, naglilinis na oh. Ayaw talaga matanggal sa trabaho. Tingnan natin. Tsaka yung, grabe.
Nagpapakita, nagpapakita.
Papakitang gilas, ayaw ma. Hindi namin mabidyohan pag may customer kasi grabe.
Oo nga, kasi natataran.
Tataranta kami. Yung pag-sosolve lang eh. <laughs> Paano pagsusok?
Pagsusok.
Dumudugo utak namin. <laughs> Hindi, joke lang. So, ayan.
Pagsusok nito, agawan kami ni Jordan.
Ano yan?
Lunch.
Lunch?
Lunch. Lunch.
Tortang dilis.
Tortang. Tortang separate na dilis.
Ba't kailangan magkakadikit sila?
Pinsan kasi yan. Pinsan.
Sila pwede maghiwalay.
O, yung mga kasama ko.
Okay, dito tayo sa kabila. Meron naman nagpipiga ng puso.
Alam nyo, 500 lang yung sahod namin. Pero dinaig pa namin yung nagtatrabaho sa... Alam nyo.
Ah, tignan natin dito yung factory ng ating turon. Oh.
Ay.
Okay, si Ante yan. Ang factory ng aming turon. 1 milyon daw yung gagawin niyang turon. Para ano, hindi sila nauubusan.
So, 2:00 na. Afternoon na. Wala na masyadong bumibili. Pero meron na kaming yan, nakapresent para sa panghapon ng mga estudyante. Yan, meron tayong sisig, meron tayong corned beef, meron tayong hotdog, meron tayong Big Mac, cheese Bake Mac, meron tayong dilis. Ayan.
Para natin ito eh.
Tapos burger, lumpiang gulay, turon, and everything.
Hindi, wala natin.
Champurado, lugaw. Tingnan mo naman yung mga dalawa. Ano ba ginagawa nyo?
Meron?
Ayan, oh.
Sige, tingnan mo.
Kinakabit nila yung kortina. Mga kasamahan ko dito eh. Ano po bang ginagawa nyo? <laughs> Hindi.
<laughs> Nagde-decorate kami magluto eh.
Ah, decorate. Ah, tama.
Ito, dami.
Oh. Pako, pako daw, pako. So, yan po, oh. Ayan, oh, may martilyo, oh. So, ayan po. Pinalitan namin yung kortina namin para maging maaliwalas. Tingnan mo, gigibain pa, gigibain pa.
O, gigibain ha. Ano yan ba? Yung maliit lang?
Oo.
Okay, maliit lang.
Ano ganyan ay hindi ko malaki.
Okay, tas ito. Ganda. Yan. Yan yung aming bagong ayos ng kantin. Ayan, tas lalagyan pa yan ba dyan? So habang walang tao, walang customer, so yan, trabaho pa rin. Para yan sa ano naman.
May alambre po tayo, ate.
Ay, ano ba yan?
Nakaw ka. <laughs> Ha?
May alambre.
O, yan na po.
Alam ko, yung pala na pala.
Ay, alam niyo po, nagsigawan yung mga bata, mga estudyante kasi po cancel na po ang pasok ngayon. O, ano na lang gagawin natin sa mga niluto natin? Cancel ang pasok. Ano, ibigay natin sa principal office? Ipadala natin? Anong gagawin natin dito? Buy one, take one. Anong gagawin natin? Ano pong gagawin natin? Nagkakagulo na sa labas. Walang pasok kasi yellow warning na yata po kasi may bagyo. So, sad to say, ayan ay losses. Pero, hintayin pa namin. Baka may mga bata pa na bumili pa. Ayan, may bumibili pa. Ano?
I'm so sad.
<laughs> Ay, so sad. Ano na, kaya pa?
Aww.
Oh, ano na, ano na tayo? Ano na? Ito na yung pinaka full blast natin eh. Monday full blast. Pero, magkano? Ayun, may mga humahabol pa.
35.
35. Oh, nyaw, nyaw, nyaw. Nangyari. So, preparation pa rin po kami para po sa pagliligpit na po. So, bagsak presyo na po natin ibinibigay at saka kung merong manghingi, bibigyan na lang kaysa po mapanis kasi hindi natin alam kung may pasok pa po bukas. Losses na po ito, how sad, pero kapit lang. Kung kailan naman, alam nyo yan, kung kailan naman magandang simula, ganun talaga. Bawi na lang sa susunod. Sayang, sayang. Pero bawi na lang sa susunod. Nagliligpit na po kami. Ante, ba't biglaan nalungkot? Sayang, no? <laughs> Ganda na ng morning natin, eh, no?
Ayun pa to.
Ayan, no? Sayang, ganda na ng simula. Pero ganun, no?
Ganun talaga ang buhay, weather, weather.
Ganun talaga. Positive lang. So, yan, pag may pupunta, pwede na namin tong ipamigay sa mga pupunta, sa mga bata. Oh, manager! Ano na, manager? Ang makangiti manager, ah. Ganun talaga, don't give up.
Somewhere. Ay, alam niyo po may panibagong announcement. May pasok pala. Sino ba? <laughs> Hindi namin alam kasi nagsigawan tapos may dumating kasing utility sa amin. Sabi, wag na kayo magluto. Dahil wala daw pasok na. Kinancel na daw yung pasok. Tapos meron pala. Tinanong natin mga estudyante. So, siyempre ibabalik natin yung mga ano natin para makabenta pa tayo. Ayan na. Oh, binalik namin yung burger na dapat ano tayo. Kaya pala, ipapa ano pa lang sana namin. Diba?
Kaya tayo maubos yan dyan.
Oh, sana naman. Thank you Lord. Thank you God. Napakabuti mo Panginoon. Oh, ganun kayo, no?
Maubos pa yan.
Ayan na. Ayan guys, so may customer kami uli, oh.
Uy, paano naman yan?
Oh. Ano? Ay, akala ko ba half day?
Ay, naku, dalian mo na.
Ay, meron ba? <laughs>
Hindi pa raw sila nag, ano,
Okay. So, akala po namin, cancel na yung pasok. Yung pala, ano lang, nagkaroon lang ng ano, hindi pagka misunderstanding.
Misunderstanding.
Ayan. Ano, Jet? At ngayon, diretso pa rin po kami sa pagtitinda dito po sa canteen. So, ayan na po, totoo na to. Ay, may umiiyak. Magliligpit na po kami. May umiyak na bata. Ayaw niyang umuwi. Uwi na tayo. Ayan na po, totoong nagliligpit na po kami. Ano? Wow. Ano, hindi na kayo makangiti. Ngiti na kayo kasi i-end na natin yung vlog na to. Yung kasama namin isa, si Bapang Jess, pinauna na namin.
May nauna na, may nauna, may nauna.
So yan, magki-clearing na kami, cleaning and clearing. So bye-bye! Para sa napaka-pagod <laughs> naming araw na to.
This is the day
This is, I think this is the last day.
that the Lord has made.
<laughs> Bye-bye.
Pinaano, pina-shut.
God bless po. God bless.